Yes guys, no? Ayan, isa na namang pagkakataon para sa aking mga in-laws, no? At sa kanilang magpipinsan na, ayan nga, galing tayo sa ating isang destination, no? At napadaan tayo ngayon dito sa Barangay Carmen, Rosales, Pangasinan, no? Ayan. So napadaan tayo ngayon dito sa Cagayan Pansiteria. Ayan. At bagong bukas lamang itong Cagayan Pansiteria, guys, no? At ang kanilang specialty ay yung pansit Cabagan at batil patong, no? So ayan, so maraming mga customers na talagang nandyan, no? At gustong matikman yung kanilang specialty ng mga pansit, no? Ayan, so pila-pila na dyan, guys. At ito ang aking mga hipag, no? So napagkatuwaan namin na dumaan at mag-food trip, no? Since na birthday din ngayon ng aking pamangkin, si Jomar Velasquez, no? Happy birthday dyan, Jomar! Ayan. So thank you sa iyong pa-birthday, no? Ayan. So dito na rin namin <laughs> sinelebrate siya ngayon, no? Dahil napadaan naman kami at saktong-sakto, no? So parang celebration na rin ito ng kanyang birthday, no? Ayan. So ang ating mga sister-in-law, ayan, nag-order na sila ng ating makakain dyan, no? So ayan ang kanilang mga foods, no? Ayan, at ito yung kanilang kitchen, although bawal mag ano dyan, bawal mag video, pero since na na-capture na rin naman natin, so nandyan na. So ito yung mga preparation nila, no, ng kanilang mga pansit. Yan yung kanilang mga cook, no? Ayan. So yan, abalang-abalang ating mga <laughs> sponsor, no, para sa ating food trip. Ayan. Yan ang mga magpipinsan, no? Mga magagandang Velasquez family. Ayan. So, although lahat yan sila, guys, ay aking mga sister-in-law, no? Ayan. So, nagkataon na nagkabanding-banding na rin, no? So, maganda rin yung mga times na kapag medyo boring ka, no? Yung mga ganito, kung talaga may pera ka, guys, no? Hindi na siya problema, no? Lalo kung senior citizen ka na at medyo boring ka, no? Pwede mong tawagin ang iyong mga pamilya na kasing senior mo na rin at lalabas-labas at mag-food trip, no? Ayan, kwento-kwentuhan para naman ma-enjoy ang life bilang senior citizen. At ito na rin, guys, no? Ayan, on serve ng ating in-order na pagkain dyan, no? Ayan. So, actually guys, no, Sa taste naman, gustong-gusto ko yung taste ng ano, ng kanilang pansit, no. Ayan, so gusto kong magluto ng ganyan. <laughs> Pero magpapagod ka pa, di punta ka na lang sa Cagayan Pansiteria at mag-order na lang ng pansit batil, no? At saka yan, oh, nakikita nyo? Yan, masarap yan, masustansya at saka talagang swak din sa budget, guys, no? Hindi naman siya ganun kamahal, hindi rin siya ganun kamura. Insakto lang sa ating bulsa at saka insakto na rin sa ating panglasa, no? Ayan. So, ma-enjoy mo na rin yung foods mo, no, sa pamamagitan ng yun nga, sa iyong panglasa. So, ano lang kami dyan, no? Pansit-pansit lang, tubig, <laughs> wala nang drinks kasi alam mo naman ang mga senior citizen, umiiwas na rin sa sugar, no? Ayan. So, let's enjoy, guys, no, for having meals at Cagayan Pansiteria here in Carmen Rosales, Pangasinan. And once again, thank you so much, Jumar Velasquez, no, for the birthday treat here in Cagayan Pansiteria. Thank you so much, guys. Enjoy your meals.